What's up, Ketchup? Welcome to Joven Culiamar TV, guys. Andito kami ngayon sa Dot Salon, Baclaran, Main Branch. Ang gagawin ko po ngayon ay interviewin ko si Linlin. Si Linlin Jaya. Linlin Jaya. Meron pang isa?
Bernadette.
Bernadette. Linlin Jaya Bernadette.
Daming pangalan, ha?
Oh, Shawie pa raw siya. Lin, for example, Lin, bibigyan ka ng isang pagkakataon na magdala ng isang bag yung asawa mo. Babalikan mo siya o hindi?
Isang bag na?
Pera.
Ah, babalikan ko.
Ang babalikan. O, babalikan daw ni Linlin. Bakit nagmamas ka pa, Lin? Yan si Linlin.
Babalikan ko.
Bakit? Mukhang pera ka na ba ngayon, Lin?
Oo, kailangan ngayon mukha ng pera talaga.
Correct. Very good answer. Ate Alma, ano ba nakakatawa dyan?
Ay, sa
Ate Alma, halimbawa Alma, sa isang pagkakataon, mabubuhay muli si Joel. Anong namimiss mo sa kanya? Yung labing-labing o yung ana-ana?
Ang bait niya. Mabait po siya.
Sinong mabait?
Mister ko, kay Joel din.
At ano pang namimiss mo bukod doon sa lahat?
Yung yakap niya.
Bukod sa yakap, ano pa, Ate Alma, namimiss mo kay Joel?
Mapagmahal.
At saka ano pa, yung ana-ana?
Ana-ana. <laughs>
Ate Alma, ano pa?
Sir BM naman.
Ala, umiyak na si Ate Alma.
Si Sir BM talaga, ana-ana ka.
Umiyak na si Ate Alma.
Oy, di oy.
Ikaw naman.
Huwag niyo ako sali dyan, Sir BM.
Mercy.
Dali na!
Kung bigyan kang pagkakataon, house and lot, ibibigay sa iyo ng unang asawa mo, babalikan o hindi?
Oo, ayoko. Hindi. Kasi lasinggero pa din siya. Kahit may house na.
Ang lasinggero, kahit ano yan, okay lang yan. Bibigyan ka ng house and lot, ilang storage, Lin? Ilang floor?
Ayaw ko talaga, Sir BM.
Fourth floor.
Ayaw ko.
Siya yung tunay na anak, ano ng mga anak mo, tatay.
Ewan ko lang kung magbago.
At kasal kayo.
Basta wag na siya iinom.
Ano mangyayari?
Yari.
Ha?
Sabi mo, pag nakita mo, yariin mo. Ayoko nga.
Ayaw niya talaga. Gusto mo na talaga kay Onto.
Ayoko.
Bakit si Into may house and lot ba ibibigay sa'yo?
Wala, mabait lang siya.
Mabait daw.
Tsaka marunong mag-ipon
Lin, halika na, Lin!
ng pera, no? O, Tilin! Uy, dyan si Darin, oh!
Ay, si Daryl.
Tumakbo!
Tapos na ako.
Hello, puntahan natin si Jopay.
Ayan, si Jopay. Si Jopay, si Jopay, si Jopay.
Kung ano mangyayari si Jopay. Halimbawa, Jopay.
Sige.
Ano po yun?
Yung dating nobyo mo dyan na nangangatok.
Ano po, ano po?
For example, magdadala ng kalahating kaban na pera.
Tatanggapin mo pa ba siya?
Hindi na.
Bakit?
Hindi naman ako mukhang pera. May nagmamahal na sa akin, totoong totoo.
Ay, sa panahon ngayon, pera ng kailangan.
Kaya ako mukha akong pera.
Hindi. Hindi. Practical ngayon kailangan.
Practical.
Oo, hindi mo kailangan ng pera. Marami kang ang pera, wala naman nagmamahal sa'yo.
Ayun na nga, babalik nga siya, magdala nga lang kalahating kahon.
Eh, hindi ah. Siyempre, pera lang yun eh. Sisilawin ka lang nun sa pera. Eh, may nagmamahal sa akin ng totoong totoo.
Okay lang wala akong pagmamahal, basta marami akong pera.
Ay, yun
<laughs> Ate Lingling.
Kaya ko bumili ng pagmamahal.
Oo, si Ate Lingling, oo.
Oh, ano, Linlin?
Ate Lingling. Ano Ate Lingling, may sinasabi ko.
Ano, Linlin?
Ha?
Ano?
Kahit wala akong pera, ay kahit wala akong, ano ba yun?
Kahit wala nagmamahal.
Nagmamahal, basta marami akong pera. Kaya ko bumili ng pagmamahal pag may pera ako.
Oh, pupunta na tayo doon sa Atlas, sa taas. Daphne, bibili daw siya ng pagmamahal. Tapos, pag marami kang pera, maraming ana-ana.
Ana-ana.
Oh. <laughs>
Award. Ito nagpalit sa pera.
Ayaw mo talaga.
Ayaw ko ng pera.
Magdadala siya ng kalahating kaban.
Kalahating kabang bigas na lang. Para may makain ako.
Ay. Eh, paano pagbigyan ka ng kalahating kaban na bigas?
Kukunin ko yung bigas pero siya hindi.
Eh, gusto niya ana-ana. Halimbawa, Ewa, mabubuhay yung unang boyfriend mo na naglasing kayo namatay.
Ah.
Anong mangyayari sa'yo? Halimbawa, pagkakataon na binuhay siya ni Ama tapos pupunta sa'yo.
Ah. Hmm.
Bergos yun.
Tatanggapin mo pa ba siya?
Ay, hindi na.
Bakit?
Kasi may dumating na eh. Past is past. Oo.
Oo, ganun talaga.
Mas masarap yung latest ngayon.
Ikaw, ma'am.
Di ba, madam, no? Oo. Di ba, madam?
Oh, hindi, ayaw na raw niya tanggapin.
Oo.
Pasensya na po mga kapatid, ito lang po ang aking natutunan ngayon.
Oo.
Dahil ayaw na talaga ni Ewa at saka ni Jopay.
Di ba, madam? Ay, BM!
Ayaw na po namin.
Di ba, madam?
May totoong nagmamahal na po sa amin ng buong.
O sige, thank you for watching Joven Culiamar TV. Bye!